Sa relasyon, lalaki dapat ang laging mali. Bakit nga ba? Kasi madalas sila'y hindi nauunawaan. Laging mali kasi hindi sila kasing expressive ng mga babae. Laging mali kasi yan ang naririnig nila mula sa kababaihan. Minsan, sa mga simpleng bagay mapapansin mo na parang sila ang may kasalanan kahit hindi naman. At higit sa lahat, laging mali kasi lalaki sila. Pero tandaan nyo, tulad ng mga babae, ang mga lalaki ay tao din. Maraming mga bagay ang hindi nakikita ng iba at marami ring hindi nauunawaan sa kanilang nararamdaman. Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga dahilan kung bakit sa relasyon, laging parang sila ang mali. Lahat tayo ay may pananaw at dapat nating subukang maunawaan kung bakit ganito ang nangyayari. Hindi lang lalaki ang may pagkakamali, kundi may mga pagkakataon din na hindi na ipapahayag ng mga babae kung ano ang gusto nila. Number one. Ang lalaki ay hindi expressive gaya ng babae. Lagi silang mali dahil hindi sila kasing expressive ng mga babae. Pwedeng ipakita ng isang babae ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng mga salita, mga galaw ng katawan, at facial expressions. Madalas ang mga kababaihan ay may likas na kakayahan na magpahayag ng kanilang emosyon at magbukas ng usapan, kaya't madaling magbago ang dynamics ng relasyon. Ang mga lalaki naman, dahil sa mga societal norms na bumabalot sa kanila, hindi laging nagpapakita ng nararamdaman nila. Isipin mo na lang, may mga pagkakataon na ang isang lalaki ay gustong magpakita ng pagmamahal, pero hindi niya alam kung paano simulan ang usapan o kung paano ipakita ito. Kaya naman, kung ang isang babae ay naghihintay ng isang gesture mula sa kanyang partner at hindi ito dumarating, madalas ay iisipin niyang hindi siya mahal. Halimbawa, may magkasintahan na hindi magkaintindihan. Tapos tinanong ng babae ang lalaki kung bakit hindi siya pinapansin. Ang lalaki ay hindi naman ibig na magtampo, kaya lang hindi niya napansin na ang kanyang tahimik na oras ay napagkakamalang hindi pag-aalala. Sa pagkakataong ito, ang babae ay naiisip na parang hindi siya pinapahalagahan. Ang lalaki, sa kabila ng kanyang hangarin, ay napapaparanoid din na baka may ibang bagay siyang dapat gawin, kaya't laging mali siya sa mata ng kanyang partner. Number two. Pagkakaiba sa pag-handle ng conflict. Isa sa mga dahilan kung bakit laging mali ang lalaki ay ang paraan nila ng pag-handle ng conflict. Kapag may hindi pagkakaintindihan, madalas ang lalaki ay magtago at mag-isip ng solusyon ng mag-isa. Hindi siya tulad ng babae na gusto agad ng pag-uusap at pag-resolve ng problema.
Minsan kasi, ang mga lalaki ay mas pragmatic. Gusto nilang malutas agad ang issue, kaya't ina-approach nila ito ng mas logical at practical. Kaya madalas ang reaksyon nila ay tahimik na pag-iisip kung anong pwedeng gawin para matulungan ang sitwasyon. Ngunit sa mga kababaihan, ang pinakaunang reaksyon ay ang magbukas ng komunikasyon at magpahayag ng nararamdaman. Sa ganitong approach, naiisip ng babae na hindi siya pinapansin. Kaya't sa madaling salita, ito'y isang source ng tension. Halimbawa, kung may mag-asawa na nag-away dahil sa isang maliit na bagay, at ang lalaki ay pinili na mag-isang mag-isip at maglaan ng oras para mag-cool off, maaaring mag-isip ang babae na hindi siya pinahahalagahan. Samantalang sa isip ng lalaki, nagmamadali siyang maghanap ng solusyon upang hindi na lumaki pa ang problema. Ito'y isang simpleng miscommunication na nagiging sanhi ng mas malaking conflict. Sa ganitong sitwasyon, laging mali siya sa mata ng partner kahit na sa katunayan, ang kanyang actions ay nanggagaling mula sa pagnanais na mag-ayos agad ng issue. Number three, pagtanggap ng societal expectations. Isa pang malaking dahilan kung bakit laging mali ang lalaki ay ang societal expectations na nakapaloob sa kanila. Sa ating kultura, ang mga lalaki ay madalas ini-expect na maging matigas, hindi magpahalata ng kahinaan, at laging manguna sa mga desisyon. Kapag ang isang lalaki ay naging tahimik o nagpakita ng kahinaan sa isang sitwasyon, agad itong nai-interpret ng iba bilang hindi siya handa sa mga sitwasyon. Halimbawa, ang isang babae na naghahanap ng validation o assurance mula sa kanyang partner ay maaaring magtampo kapag hindi ito natanggap, kaya't mag-iisip siya na baka hindi siya mahal o hindi siya priority. Isang halimbawa ay kapag ang lalaki ay hindi agad nakapagbigay ng magarbong gesture para sa isang special na okasyon at ang babae ay mag-iisip na bakit siya hindi nag-effort. Sa mga ganitong sitwasyon, ang lalaki ay ini-expect na laging gumawa ng malaking kilos bilang bahagi ng societal role niya bilang leader, protector o provider. Kaya naman sa mga ganitong pagkakataon, laging mali siya. Kahit na siya mismo ay may sariling pinagkakaabalahan at hindi niya agad naiisip na ito ay magiging issue para sa partner. Number four, gender roles at traditional views. Minsan ang idea na laging mali ang lalaki ay nagmumula sa mga old-fashioned na pananaw sa gender roles.
Ipinapalagay ng iba na dapat ang lalaki ang laging may hawak na kontrol sa relasyon at siya ang responsable sa lahat ng desisyon. Kapag may pagkakamali, siya pa rin ang may kasalanan dahil siya ang expected na mag-take charge. Halimbawa, kung ang mag-asawa ay may hindi pagkakasunduan at ang babae ay nagsimula ng argumento dahil sa isang hindi napansin na bagay, madalas ay magsisisi ang lalaki na parang siya ang may kasalanan kahit na wala siyang intensyon na magtanim ng sama ng loob. Isang halimbawa ay kapag ang lalaki ay hindi nakapagbigay ng attention sa partner sa isang special na event at ang babae ay magtatanong kung bakit hindi niya ito naaalala. Sa ganitong sitwasyon, ang lalaki ay mag-iisip na wala siyang kasalanan, pero ang mga old-fashioned beliefs ay nagiging sanhi ng ideya na ang lalaki dapat laging may kontrol, kaya siya na lang ang laging mali. Number five. Minsan, mali siya sa simpleng bagay lang. Minsan, ang lalaki ay mali sa mga simpleng bagay, pero ito'y nadadamay na sa buong relasyon. Isang halimbawa ay ang hindi pagsunod sa maliit na detalye, tulad ng hindi pagkuha ng paboritong pagkain ng kanyang partner o pagpapalampas ng special na okasyon. Madalas ang lalaki ay hindi iniisip na ganun kabigat sa babae ang mga maliliit na bagay na ito. Para sa kanya, ang simpleng hindi pagkumuha ng paboritong pagkain ay isang maliit na issue lang. Pero sa babae, ito'y isang simbolo ng hindi pagpapahalaga sa kanyang kagustuhan. Halimbawa, sa isang araw na nakakalimutan ng lalaki ang isang importanteng event sa buhay ng babae, magtatampo siya at itatanong, "Bakit hindi mo naalala?" At sa ganitong pagkakataon, laging mali ang lalaki kahit na hindi niya naman intended na magkasala. Ang babae ay naghahanap ng pagmamahal sa pamamagitan ng maliliit na gestures na hindi palaging nauunawaan ng lalaki. Ang simpleng bagay na ito ay nagiging malaking bagay na nagiging sanhi ng hidwaan sa relasyon. Number six. Misinterpretation of intentions. Ang mga lalaki minsan ay may mga intentions na mali ang pagkakaintindi. Halimbawa, ang lalaki ay gusto lang magpahinga o mag-isa pagkatapos ng isang mahirap na araw, pero ang babae ay naiisip na siya ay iniiwasan o hindi mahal. Minsan, sa sobrang dami ng mga responsibilidad, ang lalaki ay hindi nakakapagpahayag ng tama at nauurong sa kanyang sarili na nagiging sanhi ng miscommunication. Kaya laging mali siya dahil hindi agad na ipapakita ang tunay na intensyon.
Ang mga babae na natural na mas malikhain sa pagpapahayag ng emosyon ay kadalasang nagiging sanhi ng maling interpretasyon sa mga simpleng aksyon ng lalaki. Halimbawa, kapag ang lalaki ay hindi agad nagre-reply sa messages ng kanyang partner, ang babae ay mag-iisip na siya ay tinatamad o walang pakialam. Ngunit sa katunayan, ang lalaki ay abala sa trabaho o may ibang iniisip pero hindi niya alam kung paano ipaliwanag ang kanyang sitwasyon. Number seven. Tulad niyong mga babae, ang mga lalaki ay tao din. Kahit na ang lalaki ay itinuturing na laging mali sa relasyon, tandaan natin na tao din sila. Ang mga lalaki ay may puso, may nararamdaman, at may pangangailangan din na maunawaan at tanggapin. Tulad ng babae, sila rin ay nangangailangan ng atensyon, pang-unawa at pagmamahal. Minsan, may mga pagkakataon na nahihirapan silang ipakita ang kanilang nararamdaman dahil sa takot na hindi maintindihan o mawalan ng respeto. Halimbawa, ang isang lalaki ay baka may problema sa trabaho o sa personal na buhay, ngunit hindi siya makapag-open up sa kanyang partner dahil natatakot siyang magmukhang mahina. Ito'y hindi ibig sabihin na hindi siya nagmamahal o hindi siya nangangailangan ng emosyonal na suporta. Madalas iniisip ng babae na ang lalaki ay laging maligaya at walang problema, kaya't hindi nila nakikita ang mga emotional struggles na pinagdadaanan nito. Kaya naman laging mali siya sa mata ng kanyang partner. Hindi dahil sa hindi siya nagmamahal, kundi dahil hindi siya nasusundan at nauunawaan sa kanyang mga saloobin. Pero tulad ng mga babae, ang lalaki ay may karapatan ding mag-express ng kanyang emosyon at matulungan na malampasan ang mga personal na pagsubok. Sa dulo ng lahat, ang pagkakapareho ng kanilang nararamdaman ang dapat magbuo ng mas malalim na koneksyon at hindi paghihiwalay. Kaya naman, sa relasyon, hindi lagi na ang lalaki ang dapat maging mali. Ang mga lalaki at babae ay parehas na may kanya-kanyang nararamdaman at parehong may mga pagkakataon na kailangan nilang matutunan kung paano magpatawad at magbigay ng space sa isa't isa. Sa mga simpleng pagkakamali, sana ay matutunan nating hindi agad magturo ng daliri, kundi maghanap ng solusyon at mas malalim na pag-unawa. Lahat tayo ay may pagkukulang, kaya sa mga relasyon, ang pinakamahalaga ay ang pagtanggap at pag-unawa sa bawat isa. Ang mga lalaki at babae ay hindi perpekto. At sa dulo ng lahat, kung ang layunin natin ay magpatuloy sa isang masaya at malusog na relasyon, dapat tayong magtulungan at magpatawad.
Laging tandaan, sa relasyon, hindi lagi ang lalaki ang may kasalanan. Parehas silang tao na may nararamdaman at parehong nagmamahal. Hindi lang sa mga babae dapat makita ang mga pagpapahalaga at mga tamang kilos. Kailangan din na ma-recognize na ang lalaki ay tao rin na may karapatang magpakita ng pagmamahal at pagpapahayag ng nararamdaman. Ang tunay na pagmamahal ay nakikita sa pagtanggap ng pagkakaiba, pagpapatawad sa maliliit na pagkakamali, at ang pagbibigay ng espasyo sa bawat isa upang mag-grow ng magkasama. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.